Naporma na yung drawing na hagdanan. Magkano ba ang nagastos sa ganitong hagdanan? Una, mga bakal, tsaka yung plywood. Nilatag na yung bakal. So, ilang bakal? Madami. Madami. May maliit, may malaki. Tsaka yung kawad. O, ganito na siya itsura niya. Tadtad ng bakal. Sunod yung mga ano, yung mga kahoy. So, ang daming kahoy niyan, guys. Pataas, isa-isa niyan, hinaharangan niyan. Ang daming nagastos na kahoy niyan. Oh. So, kailangan pakuin yan, no? Pakuin yung mga kahoy para pagbuhos, hindi siya bumigay.
Lig-on na gyud ning hagdanan na, oy. <laughs> Lig-on gyud kaayo.
So, umpisahan na nilang magbuhos sa bawat hagdanan, no? So, nagmasa sila ng siminto, buhangin, graba. So, ganun. Madaming graba, madaming uh, bistay, siminto din. Oh. Ganyan lang, guys. So, ito, binuhos na nila, guys, bawat ang ng hagdanan.
So, man nagbuhos na. So, patuyuin na lang siya ng ilang days? ten days. Oh, di ba? Hagdanan. Oro, plata, mata. <laughs> Oro, plata, mata. Oro, plata, mata. Oro. So, kailangan oro daw ang huli.
So, ito na yung natapos na ano, hagdanan, pero ano pa lang siya, finishing pa lang siya, hindi, wala pa siyang kasaling ano, uh, tawag nito, tiles. So, may harang na, may kawad. So, ganyan lang, simpleng simple. Oh, di ba? Ang gastos nito, magkano? Simpleng hagdanan lang siya, guys, no? Pero, pag tinitingnan mo, parang ano, pero sa mga gamit, tingnan nyo lang yung mga ginagamit, guys, kung kayo nang humusga kung magkano ginastos. Wala pang tiles, ha.